Hello mga kalugit! Mayong udto, mayong aga. Ayan, have a blessed Friday mga kalugit. So Friday ngayon mga kalugit, wala kaming trabaho. So nagluto ako ngayon mga kalugit. Nagluto ako ng sinabawang isda kasi bawal magkain ng baboy. Kasi kung magkain ka ng buo ng baboy, hindi makasya sa bunganga natin, no? Pero ang gagawin natin, huwag tayo muna magkain ng baboy, pork, kasi bawal dahil magagalit si Lord. Ayan mga kalugit, ayan, talbos ng kamuti mga kalugit ang niluto ko. So perfect na perfect mga kalugit, tingnan nyo. Kumukulo-kulo niyo mga kalugit. Ayan, tingnan nyo. Wow! Perfect! Sarap kayo mga kalugit. Oh, tingnan nyo, oh. Saba kay bayuta, uy. Eh mga kalugit, perfect kaayo. So ayan, kamuti tops mga kalugit. Chuchuran mo ko sa gilid lang. Ayan, lagyan na natin ng kamuti tops mga kalugit para bongga-bongga kasi para perfect. Oh. Kasi kumukulo na, ayan. Oh, ayan. Para perfect mga kalugit, no? Ayan, ilagay ko na. Tapos ito, isampaw na lang ni Uy, no?
Mm.
Isampaw na lang kasi may ulod niya. Pilian niya maayo.
Wala gitaro, gitaro taro.
Kasi wala, ah. Diyos ko. So ilagay na lang natin lahat-lahat dito kay para hap ko, para bakitin lang natin lahat. Ayan. Diyos ko, ang sama din.
So bad! Yeah, you can.
Ayan, perfect.
Yes, mother ko siya.
So, ilagay natin dito mga kalugit. Ano ni nga klase nga ano man. Hmm. Sarap jud siya, perfect.
So, pwede siya i-ano. Init.
Tanaw po ka diri.
So amo ni mga kalugit, tanawan nyo, perfect perfect ang aton nga giluto para social social. Diyos ko day. So actually nandito kami ngayon sa ano, sa bahay namin, sa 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 ano, sa mansion ko, ayon. Mansion talaga ha. So nagluto ako mga kalugit, no, dito ako ngayon kasi hindi ako payagan ng mama ko mag-uwi kasi alam niyo naman, pwede maguro ilag ano gamitin.
Mm, kana ra kan.
Baka mabasag.
Dili ah.
Tatay Lin, dito sa Davao, te. Dito sa friend ko, sa may Deka.
Saba kayang bayot. So, lagay natin.
Di ka ninyo, ah.
So, takpan natin mga kalugit para perfect.
Nagawa ko na lang, te.
Ayan. So, takpan. Balikan natin mga kalugit. Punta tayo dun kay Mark John. So, ayan. Nali, balam.
Te, sa may
Ayan. So, ayan mga ang akong best friend. Nagsugba og isda. Ayan.
Deka, Deka. Sa may Deca Homes Mental, Davao City.
Ayan, tingnan niyo. Ayan siya, oh. Ayan ang akong friend. Yung gwapa.
Ay! Ano, oh, friend ako.
Ayan. Oh, ako, anay.
Vlogger. Agay!
Nagsugba ang akong mega.
Hi!
Ayan.
Oo.
Perfect. So, ayan.
Oh, lami kayo ah.
Lami kayo ang isda. Pakita ang isda.
Lubok.
Lubok nga isda, no? Hindi na mapalit.
Fresh.
So, kung wala yung ta isda kagina nagawas, kini mak...
Bawal ka mag...
Ay! Kinanay. So, sunod siya ang sumbahon mo sumba.
Char lang.
Doon sino ba nagano yung tsura? Joke yan, tsura.
Gaga, kamusta ni Day?
Huwag mo na gina... Hindi pa gano'n kayo ano show
So, ipakita namin ang labas ng hilamon kami kanina, no? Ayun,
Hello! Ay, okay, layo sa amon.
doon ka. Ayun mga kalugit, ang bahay ko.
So, hindi ka galit ah. Buhangin.
Dito ako ngayon, oh, di ba? Perfect na perfect. So, ayan. Oh, di ba mga kalugit?
Sa may kalinan ka tino.
This is my house. Tapos ito ang car ko, walang car wash, ilang months na.
Bawal ka maglagaw dito.
Kasi walang budget.
Bawal bakla.
Ayan, laban lang. Ayan, ayaw pakita kasi. So mga kalugit, tara na, oy. Ay, dito tayo magdaan. Dito tayo magdaan sa salon ko. Actually mga kalugit ko ay panatapos.
Thank you, ah.
Ayan. This is my new salon. Ito po ang salon ko. Di ba perfect? Ayan na girl.
Yes, girl.
Ayan. Ito.
Wow.
So, akyat tayo dito sa second floor kasi may third floor pa man.
Asa ka ba tiyan sa
Ayan. Ayan. Ito ang bahay ko. Ayan. Di ba? So, ayan mga kalugit. Tingnan nyo. Ito ang aking uh, terrace. Perfect. Hmm.
Wow.
Ganda. Nindot dira.
Nindot, grabe.
Hmm, di ba? Perfect. So, ayan mga kalugit, di ba? Makakaganda.
Posing sa madam.
Ayan. Ha?
Posing, ana yan.
Ha? Ha?
Oh.
Ha? O, di ba? Perfect. So, dito relaxing talaga mga kalugit. So, dito naman tayo sa sa kwarto ko. Ayan ang kwarto ko. Hmm, di ba dun ka? Ito ang kwarto ko. Binuksan ko kasi para wala pang aircon dito. Hindi as in maraming gamit. So, ayun. Tiis-tiis lang. Makapera, makapag-ipon, bibili. Ayan, pakita ko ang C R ko para perfect. Ito ang C R. Ah, okay. This is my C R. Medyo kalat pa siya. Hindi pa tapos. Ayan. Makikita mo talaga ang tanawin dito, no? Ayan, pakita mo ang tanawin, girl. Ayan, perfect kayong tanawin. My God. <laughs> Mm. Ayan, so ayan, balik tayo doon, atras girl. Ayan. Mm. This is my C R. Ayan, dito ako naga, nagatain, no? Ganito, ah. Ayan, posing, mag-inom ng water. At before dun sa bahay, wala akong aparador. Ngayon, meron ako aparador.
Wow.
Shoutout pala sa Tagum followers ko, taga Panabo, binigyan niya ako ng bag. At ayan, meron siyang, asan yung product na ano? Yung product niya.
Yan.
Retinol Soap. May Facebook page siya mga kalugit. I-search nyo lang ang Retinol Soap. Ayan. So, ayan. So, baba tayo. Baka wala ito ng sudan doon. So, i-close natin pinto. Ayan. So, ayan. Ito ang ano ko, oh. Di ba perfect? So, baba tayo, ha. Ayan. Basta yung bago ko. Ayan.
Ayan, perfect. Wala tayong
Pot holder.
Wala tayo, ano ha, pot holder. Kasi, wala po tayo sa bahay.
Oh, perfect.
Nako, perfect, chuchurihan. Oh.
Init yan. Madulog na siya. Kumano.
Kana to bang diri daw tas atong imong ana ana smile.
Mm.
Tusok na yun, oh.
Yeah.
Ah! Eh.
Yeah.
Ay, buhangin
Wait, ana yan.
Ano lami ako?
pala.
Sa ato bang isa.
Usa eh. Lan. Sige, be. So, ayan mga kalugit, luto na no? Luto na. So, kukunin natin ito para hindi malata. Init na di ay.
Dari ah, una pa.
Hello!
Kunin na natin.
Ikaw ang ako yung uyab, oh. Glass. Glassware. Yes. Ginagamit ito sa mga
Ayan, oh, sarap ang ulam namin. Oh, perfect. Grabe ang balhas ko.
aking makita, igampo mo siya.
Sarap kayo mga kalugit. Perfect. So,
Dayon ka, O Diyos.
so guys, lagay natin dito. Prepare tayo.
Dayon ka, dayon ka.
Perfect. So ayan, hintayin na natin yung mga bisita natin from Australia, London, America. At ang presidente ng Pilipinas, i-welcome po natin sa bahay natin dahil pupunta po siya dito sa ating bahay. So welcome President Duterte! Roja Duterte po ang president ko. So ayun, thank you so much mga kalugit. Ayan, kain-kain po tayo. Ayan, hintayin ko muna yung mga presidente ng Pilipinas dahil nagugutom sila. So ayan, ayan mga kalugit. I love you. Mm.